Wala nang intro-intro. Senator Bato bumanat na sa Pangulo. Yan ang gusto ko sa'yo. Kahit ikaw ay kalbo, patunayan mo na hindi ka masamang tao. Yan, saludo ako sa iyo, Bato, sa bandila ng Pilipinas ay karapat-dapat kang magsuot. Hindi tulad ng iba sa bayan natin, sila ang bangungot. Mahal ko rin ang Pangulo pero sa ginawa ng kanyang mga aso, ako ay nalulungkot. Hindi natin siya kaaway pero damay siya dito kahit ano pa ang palusot. Mga kabinete niya puro mga asungot. At ang mga vlogger niya puro pasikot-sikot. Hala sige, banatan mo sila, Bato, kahit marami sila at least hindi tayo kurakot. Babalik pa rin man tayo, pues wag tayong matakot. Sinasabi nila tayo daw ang tunay na adik, eh hamunin mo ng drug test, lahat sila natatakot. Mga sinungaling, lahat kayo parang nakasinghot. Mga vlogger kabinete na paiba-iba ang mga pautot. Senator Bato, marami na silang nilabag. Kaya kahit mag-isa ka lang, huwag kang sumuko at huwag kang pumayag. Alam ko ikaw lang ang tunay na may bayag. Yung iba puro mga bangag. Saludo ako sa iyo, Bato, tama ang iyong ipinapatupad. Kahit marami ang kalaban mo, doon ka pa rin sa tama, kaya wala kang katulad. Yung iba marami na ang bumabaliktad. Lumapit kay Tambaloslos at naging alagad.
I am appealing to you, Mister President. Please, listen to these people. Mister President, sana ibalik mo ang buhay nito mga tao na ito to normal. Not only to the K O J C members, but also to your policemen. Galing pa ito sa ibang region na ilang araw na dito, walang matinong higaan, walang matinong kain, walang matinong uh, tulog, walang matinong uh, ligo. I am appealing to you, Mister President. Please act on this. Huwag ninyo isara yung utak ninyo para mahuli lang si Pastor Quiboloy. You are willing to sacrifice everything.
Tama ka, Senator Bato, willing to sacrifice everything. Kasi namimersonal na yan si Kuting. Tingnan ninyo, kahit wala si Quiboloy, patuloy pa rin na napapraning. Ito ang tunay na may kasalanan.
Kasi matagal nang napatunayan. Yan ang hirap sa'yo, B B M, kasi kapag kakampi, kahit masama, pabayaan. Pero kapag kalaban, kahit hindi sigurado, aba, sinisiraan.
Pinag-aaralan ng Makabayan Bloc ang posibilidad ng paghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Itong mga loko-loko na vlogger ni Marcos, humahalakhak. Kasi nga daw itong Makabayan Bloc, impeachment ni Inday Sara ang binabalak. Alam nyo kayong lahat, mga loko-loko kayo. Bakit hindi nyo imbestigahan ang mga sarili nyo? Kayo, nasaan na ang inyong extraordinary fund? Sabi ni Tatay Digong, Kongreso ang pinakabulok na pamahalaan. Nagsama-sama pa ang mga kawatan. Yung flood control nga, bilyon-bilyon kada araw, pero hindi nyo pinag-usapan. Ano kayo, naghahatian?
Kayo po, tatlong libo kayong benepisyaryo. Makakatanggap kayo ng five thousand pesos cash!
Yung baha nasa Luzon, pero tingnan nyo yan. Sa Davao namigay ng tulong para ipakita ang kaplastikan. Tingnan nyo ito si Romualdez. Nagmamarching kasama ang armed forces. Hindi naman siya ang commander-in-chief. Ano yan, nagpa-practice? Hindi ka binoto ng taong bayan kaya dapat ikaw ay umalis.
Nakumpirma sa inspeksyon sa compound ng Kingdom of Jesus Christ kahapon ang ulat na naghukay nga ang mga pulis sa basement ng isang gusali doon.
Sabi niya hindi daw totoo na may hukay kasi yung picture daw ay kaya niya rin i-edit. Pero ngayon bistado na siya kaya napakawalang iya mong pulis. Napakasinungaling mo, nagmana ka kay President.
Hindi na dapat pambigyan ng malisya ang isang litrato ni na D I L G Secretary Benhur Abalos at P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil na kasama si Alice Guo sa Indonesia.
Aba, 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 ngayon lang ako nakakita ng inaresto pero patawa-tawa pa. At itong dalawa pa picture-picture at pangiti-ngiti pa. Napapaisip tuloy ako. Siguro ginawa lang artista si Alice Guo para gawing testigo, para sirain ang kabila mga gago.
twenty-four anyos na si Cassandra Li Ong, ang negosyanteng iniuugnay sa iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Si Ong ay incorporator ng Whirlwind Corporation na nagpaupa ng lupa sa niraid na POGO Hub sa Porac, Pampanga.
Wow, ang ganda naman ni Cassandra. Sana naging akin ka na. Totoo ba na may kasalanan yan o kwento-kwento lang nila? Kasi sabi ni Risa, i-turn over daw sa kanila. Eh baka naman bigla na lang yan mawawala. Yung akala natin nakakulong pero pinapalaya na pala. Malay natin yung mga artista tapos na ang kontrata nila.
May mga kumakalat namang litrato ni Pangulong Bongbong Marcos kasama ang umano'y Pogo Big Boss na si Rainier Tiu. Sa isang press conference kanina, inilabas ni Attorney Ferdinand Topacio ang mga larawan ni Tiu kasama si P B B M. Wala siyang ibinigay na detalye, pero nasa mga senador na raw kung gusto nila itong imbestigahan. Wala pang reaksyon ang Malacanang tungkol dito. Kamakailan lang nang maglabas din si Topacio ng litrato ni P B B M kasama ni Cassandra Li Ong na inuugnay din sa iligal na Pogo.
Oh, kakasabi ko lang, di ba? Si Duterte pinapayagan noon ng POGO. Kasi ang mga gamer dito, mga dayo. Hindi naman biktima ang mga mahihirap kasi walang pampusta dito. Pero ang buwis para naman sa mga mahihirap na tao. Pero ano ang nangyayari ngayon, mahal na Pangulo? Bakit may picture ka sa kanila? Ikaw yata ang may close kay Cassandra at kay Alice Guo. Ano namang ginagawa niyong kwento?
Sa saan nakatrabaho na yun dati yung mga kapatid mo na yun?
Sa Bulacan din po, sa, doon sa Florida po.
Yung Fladder, baka yun yung ah, ka- kasama na pumunta doon sa doon sa doon sa tubigan ko dati.
Sa saging. Sa, sa saging po kami, nagatin. Kasama ko rin po. Tagal ako dito sa Bulacan, tatlong taon ako sa Florida.
Ah,
Tindahan saging. Sa yung
Kasi may mga tab nasa Plaridel na pumunta doon eh.
Mm.
Ni uh, niyaya uh, ka, niyaya na Pilmar doon. Eh, ako,
Ay, yung mga ano, yung mga kakilala ni Pilmar, taga dito.
ako naman hindi ako uh, hindi naman ako stricto pag gano'n. Pwede ko nga patulugin doon sila.
Hindi, sabi ko sa kapatid ko na huwag siya magbalik doon dahil palit siya doon ng mga bigas agad doon. Yung bigat pa yung bigas na sa baba.
Oo, oo.
Mabigat eh.
Ha?
Mabigat yun eh, kaysa doon sa tubig.
Oo.
Kaya, kaya
Oo, oo.
Kagaan-gaan ng tubig.
na, naawa rin ba ako doon? Kaya kahit ko muna kapatid ko na isa.
Ayan, pinapasyal ko na po kayo dito sa amin sa Mindoro. At uh, mamaya lang po ay uh, ikukwento ko sa inyo kung anong lihim na Mindoro. Ayan, sinabi ko na na dito sa amin sa Mindoro ay uh, mayroon din bayan ng Socorro, kagaya doon sa Kwan, doon sa Surigao. Ang pagkakaiba lang sa Surigao